Kidlat News Update.
Sa ating mga balita, Barangay Kagawad patay matapos pagbabarilin ng riding in tandem sa Quiapo, Maynila. Bilang ng mga mahihirap na Pilipino noong twenty twenty-three nabawasan. Labing apat na bagyo aasahan na papasok sa bansa ngayong taon ayon sa PAGASA.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Hustisya ang panawagan ng pamilya ng isang barangay kagawad matapos itong pagbabarilin ng riding in tandem sa Barangay three nine three sa Quiapo, Maynila. Base sa kuha ng C C T V, naglalakad pa uwi ang biktimang si Barangay three eight three Kagawad Estela Lim kasama ang labing isang taong gulang na anak na lalaki nang biglang lapitan na ang dalawa ng isang motorsiklo. Maya-maya pa ay pinaputukan ng backride ang biktima na mabilis ding nakatakas mula sa crime scene. Ayon sa pamilya ng biktima, wala pa silang ideya sa posibleng motibo ng krimen dahil wala naman umanong nakaalitan ang kanilang ina. Sa pag-iimbestiga ng Manila Police District o M P D, nakuhanan sa C C T V sa barangay, nakausap ng mga salarin ng isang lalaking dating kagawad bago mangyari ang krimen. Tumanggi namang magbigay ng pahayag ang dating kagawad. Samantala, tukoy na ng pulisya ang pagkakakilanlan ng gunman habang inaalam pa ang katauhan ng rider. Bumaba ang bilang ng mahihirap na Pilipino noong nagdaang taon, ayon sa bagong survey na inilabas ng Philippine Statistics Authority o P S A. Sa kanilang tala, bumaba sa ten point nine percent ang poverty incidence sa bansa na bahagyang mas mababa kaysa noong twenty twenty-one na nasa thirteen point two percent. Katumbas ito ng one hundred nine sa bawat isang libong pamilyang Pilipino na matatawag na mahirap. Naitala pa rin ang pinakamababang poverty incidence sa National Capital Region o N C R na nasa one point eight percent, habang pinakamataas naman ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o B A R M na nasa thirty-two point four percent. Samantala, nasa thirteen thousand eight hundred seventy-three pesos bawat buwan ang average poverty threshold para sa pamilyang may limang miyembro noong twenty twenty-three na mas mataas ng fifteen point six percent noong twenty twenty-one. Nasa labing apat pa na bagyo ang inaasahan na papasok sa bansa ngayong taon ayon sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA. Dagdag pa ng State Weather Bureau, maaaring maramdaman ng mas maraming bagyo sa buwan ng Oktubre hanggang Disyembre dahil sa mga buwan na ito karaniwang pumapasok ang nasa dalawa hanggang tatlong bagyo. Pinaalalahanan din ng PAGASA na dapat maging handa ang publiko, pangunahin na sa mga nakatira sa Metro Manila dahil doble ang dami ng ulan na maidadala ng bagyo dahil na rin sa epekto ng La Nina. Samantala, wala pang namomonitor ang PAGASA ngayong linggo na kahit anong bagyo sa Philippine Area of Responsibility o P A R. Para sa Kidlat News Update, Renzo Lenon, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa mga nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.